Ito na naman yung ating ginawang red egg. <laughs> Ito, nagmantika na siya. Kasi perfect na yung araw niya, oh. May nagmantika na siya. Yan, ang ating ulam ngayon. Taran! Oh. Ganda na, oh. Kasi kompleto na yung araw niya. Hindi kagaya noon na hindi siya kompleto. Saka kulang yung oh no. Hindi nag ano. <laughs> Ay, ito yung boil na pala na ano. Ayan. Yan ang ating ulam ngayon. Yan, magandang araw na naman po sa ating lahat. Ito yung ating <laughs> ito naman po tayo kumain sa ating kwarto. Ito po ang aking ulam. May red egg. Ito po yung fry ko na may sausage, saka may kamatis, may itlog. Yan, hindi ko na na-video dahil nagmamadali ang tao. Tapos, matching coffee. Breakfast ko po ito. Breakfast at saka lunch. Yan, bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko. God, hinihiling ko po God. Nawa'y bendisyon ng mga kawaran po lakas po sa aking pagtrabaho. Para sa patawarin mo lahat ng aming pagkakamali, God. Thanks sa mga blessing na binigay mo. In Jesus' name, Amen. Ayan po, kain po tayo. Ayan. Hindi ko lang na-video itong kamatis at saka sausage, at saka itlog, at saka red egg. Ayan. Ang ulam natin. Breakfast. Mainit, malamig. Wala tayong kachismis ngayon. Brown out sa Pilipinas. Sa amin. <laughs> Ay, brown out. Siguro. Kasi kagabi, ang lakas ng ulan sa ano, Pangasinan namin. Kaya, baka brown out. We'll check. Check natin. Para may pampalakas ng tuhod na kumain. <laughs> Ito na lang ang libangan ko pag may kachika. Yun lang. Wala naman ako masyadong kaibigan dito sa Bahrain. Saka kanya-kanya naman na busy naman, busy, busy naman sila. Wala sa pool na ano. Nag-iisa ako, yun lang, yung naanuhan ko na grupo, pero masyadong magulo yata. Sila, hindi ako. Saka mahirap din yung grupo-grupo pag lumalabas. Check natin. Sarap. Breakfast time. Oras is 8 o'clock. Coffee. Sarap. Wala, walang naka-online. Brown out. Naputol ang wifi. Kasi pag wala kang wifi sa amin, kaya pag walang kuryente, walang wifi. Ang hirap ng signal. Salamat nga, nagkaroon kami ng wifi doon. Lahat ng, ano doon, may wifi. Ang hirap pag walang wifi. Kaya lang, mahirap din pag brown out, wala rin may wifi. Kasi ang lakas ng ulan kagabi sa amin. Sa probinsya namin. Ito pag magutom ako, yung tira ko, kainin ko yan sa ano, gabi. Pag ganito ng breakfast mo sa Pilipinas, solved na. Kailangan kami kasi marami kami ay. Andun yung apo sa tuhod, apo sa pamangkin, apo sa tuhod. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Hindi ka kaya ng ano, isang tray na itlog. Pwede na haluan ng kamatis. Kahit pa paano, ang ano namin eh, pag may umuwi ba sa amin na kapamilya namin, yung ang saya-saya, talagang super saya. Nakakalimutan mo yung tampo, tampo each other. Napakasaya talaga. Kaya, so ito yung pag-uwi ko ngayong December dahil uwi yung kapatid ko na sa Amerika, saka yung nasa Australia. Makita-kits kami. Isa rin sana din yung ano nawala na kapatid ko na yearly din siyang umuwi. Yung nag-asawa ng Hong Kong yan. Yearly din yun umuwi. Ay, dati na yung kasama ko sa Wednesday. Makalabas na ako ng linggo.
Makabili ng mamoy na iluluto. Aalis yung amo namin, pero yung alaga ko hindi aalis. May alaga pa rin ako. <laughs> Ay, thank you God. Nakaraos ng almusal. Sarap. Cheers sa coffee. Ay, isa pa lang ano, ipapa-challenge ko sa mga pamangkin ko, mga anak ng pamangkin ko, whatever, mga hipag, bayaw. Ano yung magtimpla sila kung ano yung lasa ko sa coffee. Ayan. Ano yan, 1,000. Kung matsambahan nila yung lasa ko sa coffee. Timpla ko sa coffee, I mean. Yan ang mga pag-games ko. Naisulat ko na yung lahat ng pag-games ko, pero ano sana yun? Naisulat ko na para naka-prepare na yan. Salamat po sa mga sumasilip po sa aking mga channel. Tira ko. <laughs> Salamat po. Diyos na lang pang bahala po sa ating lahat.